Ito guys, mag ano muna tayo guys, pakain ng baboy. Dito sa ano, paliparan. Dito sa lote namin dito. Yan, ang ano kasama ko si bunso ko. Yan ang tumulong sa akin. Yan. Takal-takal pa. Dali bunso. Masipag talaga ng bunso ko guys. Yan, pakainin namin mga ano alaga. Yan. Alaga namin guys. Lagay ko na nga lahat. Yan, lagyan ng tubig si bunso ko, inumin nila. Punuin. Yan guys, ang assistant kong bunso. Yan. <laughs> Kumain na sila guys. Maliit pa sila. Yan guys, oh, pagkakabalan ba? Yan. Kain na. Gaway pa. Ah, tulakan pa ah. Yan. Sikan na guys. Yan. Ito, magluluto na naman tayo ng pansit, merienda. Ayan. Ang ganda sa buo, sa bundok-bundok. Hulo to guys, hulo. Ayan. Hulo, tawagin hulo sa paliparan. Halo-haluin muna natin pa brownin, brown. Kulay yan, lagyan natin ng manok. Karneng manok. Lagyan natin carrots. Ayan. Beans.
Ayan. Maganda mamuhay dito guys. Tumira. Eh, tahimik lang. Ayan. Ayan. Kumuha na ng panggatong ang bunso ko. Ayan. Sige bunso, tulong. Sipag yan, bunso ko na yan. Sa dami, punong-puno ang gatong ah. Ayan, lagay na natin ang ano, bihon. Tigas ah. Ayan. Ayan, ay kanton. Halo-haloin na. Ayan na guys, luto na. Ayan na guys, dumating na ang aming kubo. Ito yung titirhan namin dito sa lote namin. Ayan guys, oh. Hirap silang ano eh, iakyat. Ayan, hirap talaga. Akyat talaga. Ayan. Ito na guys, oh, inaayos na. Kaya medyo tabingi na. Tagilid kasi guys ng ano, hindi pa masyadong na pantay itong lupa dito. Ayan na guys, oh, naayos-ayos na rin kahit papaano. Pwede na yan tulugan mamaya guys. Ayan.